Mga Marites! Blind items ba ang hanap mo? Pwes, talasan ng isipan at pagganahin ng pagiging Marites na legit dahil nandito na ang segment na kinahuhumalingan at pilit niyong hinuhulaan ng The Who!
The Who!
Ayan na, masayang segment natin.
Hi mga kamarites, mga subscribers natin dyan.
Hi, Marites.
Road to ano na tayo?
25.
Okay.
25K. Uy!
Ay, Booker.
Hashtag Booker is
BookerIsAlive. Is alive. Ah, is alive.
Booker is
alive!
Is
Ay, alam ko na to.
alive.
alive.
<laughs> Teka, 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 alam ko na to.
Alive! Oo.
Kaya ito nga, di ba? Nandito sa atin mga ampiba. Diba?
Mm.
Siyempre, marami diyang foreigners, maraming chuchu.
Mhm. Mhm.
Kaya nabuhay na naman ng mga booker.
Ay.
Tulad ng isang dati ring pabook na actress, na female personality na pag may laro ang may FIBA game, talagang rumarampa siya doon.
Ah.
Talagang wagayway, chuk-chuk. At may dala-dalang dalawang girlas. May bubuk, may Presentacion Romero.
May presentasyon di consumption.
May Presentacion Romero para pagpilian kung sino may gusto. Pili na kaya Masuki. Parang ganon. Buhay na buhay po yan. Kaya hindi, ano yun legal, may permit. <laughs> May permit naman namamahala. Kaya happy birthday kay Vener Pamintuan.
Ah, grabe!
<laughs>
Ang bilis ng segue!
Hindi, basta ano,
Dire-diretso.
Sino ang binablind item dito?
close ka ron. Amin na blind item yung nagbubook na dating, oo, hindi yung dating binubok.
Yung nagbo-book. Hindi yung dalawang pinabinubok niya. Ah.
Wala akong clue dun sa mga binubok eh. <laughs> Basta babae, may beauty queen siguro or whatever.
Ah, oo. Mm.
Basta yung ang nagdadala na ngayon ng ibinubugaw niya ay yung nagbinugaw dati. Diba, from scratch to higher up na siya, di ba?
Ah. Oh.
Parang mamasan na siya.
Mamasan na.
<laughs> Nangungumisyon kaya siya?
Sino, wala bang clue man lang kahit konti?
Hindi, basta ano, visible siya.
Nakakatawa yung, nangungumisyon kaya siya?
Ano siya? Visible siya.
Oh, visible siya. Aktibo pa rin siya.
Close ba siya kay Ambet?
Ay, of course. <laughs> Kay close din kay Jai. Sa'yo lang yata hindi close kaya hindi mo alam.
Ah, sa akin hindi. Kasi alam niyang hindi ano.
Sa akin?
Oo. Basta, yun po, yun lang <laughs> happy birthday.
Bumati ka na nga!
Yun lang.
Sino?
Ma!
Hi to my Happy Boy Society. Yun lang po.
Kasi Ambet yata nagbigay niyan eh. Ikaw ba nagbigay?
Oo. <laughs>
<laughs>
<laughs> Hashtag!
Basta, is there a letter?
Oh, alive na alive.
There a letter?
Mm-mm.
Papamilyar yung apelyido.
Oh, alam ko hanggang September 10 pa, kaya marami pa. <laughs>
Ang ano hanggang September?
Marami pang eh.
Ang mga foreigners, ang mga foreign teams na nandito, yung mga countries.
Para marampa siya, pag dumarating siya sa venue, kaya lang, di ba?
Baka nag-offer lang naman ng kung ano sabi niya.
Ano yung parang si Don Don Pariles na go offer ng ano?
<laughs> Yung sasabihin niya, may dala siya. Hi, hey, you want this?
Ay!
<laughs>
<laughs>
May ganun ba? Pwede ba yun?
<laughs> Hindi naman siguro.
Very mama. Very mama-san nga. Ano ba?
May permit ba yung ganun?
Hindi, basta may kakilala siya sa loob siyempre.
Yeah, syempre hindi mo naman basta-basta magagawa yun.
Oo, diba?
Oo. Oo.
Saang loob nga yan?
Basta sa mga venue ng mga <laughs> basketball game.
O kaya sa mga
Ah, oh, si Ambet nga nagbigay.
Hindi, hindi.
o kaya sa mga labi ng hotel, o di ba?
Oo.
O para maligaw lang.
Oo. Oo, sa lobby ng hotel, pag hindi na, take her to the hotel.
<laughs>
Oh, yun na yun.
Oo. Meet us there.
Oo.
Mm.
Clueless kami ni Jhai Ho ngayon.
Ay, nako!
Dali-dali. Eh. Sige na, next na nga, hashtag.
Basta next. Hashtag na, hashtag.
Rose daw sa'yo.
Si siya, no?
Hindi ko
Hashtag scripted.
Scripted.
Mm.
<laughs> Parang, yan yung topic natin kanina. Ba yan?
Wala na.
Oh, sa'yo ba yan?
Hindi kasi sa isang show na nagulat na lang ang lahat sa naging reaction ng isa sa mga medyo veteranong
Betable? Ah.
ito dalawa to naririnig kami pinag-uusapan.
Ano ba? Ay, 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 nyo ah.
Yun nga.
Yun nga.
Talagang zero sila.
Oo.
Irespeto nyo kami.
Sorry, sorry, sorry.
Dumalat.
<laughs>
Yung dalawang veterano, syempre Hollywood, ano yun, foreign yun, eh, dollar sa pinag-uusapan.
Ganyan pa rin.
<laughs>
Grabe. Ba't di pa magbayad ng utang?
Isang veterano. <laughs> Dinagdagan niya yung clue, nakakaloka siya. Pinag-uusapan ang naging reaksyon ng isang veteranong singer, veteranong artista rin. Nag-artista rin di araw eh. Tsaka talagang gwapo to nung mga panahon. Dahil parang feeling niya nabudol siya. Nabudol siya sa isang portion ng isang pinag-uusapang show na napaka-controversial.
Okay.
Kasi parang nasali siya dun sa isang
<laughs> Natawa.
Segment.
segment na labag sa kalooban niya na gawin.
Na gawin.
Lalo pa parang feeling niya pinagsamantalahan siya nung isang, again, bubusina po ako sa mga kapatid natin sa LGBTQ community.
He was robbed?
Hindi naman namin kayo nilalait or what. Pero naging subject kasi siya ng ano, kasi dun sa parang katuwaan, eh talagang parang naging totoo yung halikan na supposedly scripted lang dapat, drama-drama lang. Eh, syempre, wala naman, natuluyan.
May tang-to-tang? Ah, wala ba? Another.
Baka na naman another complaint na naman yan.
<laughs>
Grabe yung tangkuta.
So ang nangyari, hindi na natigalgal talaga siya pagkatapos na mangyari yun na parang talagang lips to lips na walang tang ha.
Baka natiginggil yan kung
Ah.
So nang nagulat yung veteranong aktor na napakagwapo na feeling mo ay talagang sabi ko kay Dean, because dapat scripted lang na ano, walang totohanan.
So, scripted lang yon?
Pero nangyari tinotoo nung bading na ka-eksena niya.
nung akla.
Dahil Gwapo nga naman kahit sabi mong tatay na siya.
Pinalabas ba yan na palabas?
Oo, live sa television. So nag-react ngayon, sabi niya, hanggang nakaupo na siya dun sa kanyang porsyon, hanggang matapos na yung show, tapos na yung programa, nakatulala pa rin daw po si veteranong
Sino nga yan?
<laughs>
actor-host. Dahil sabi niya, hindi niya akalain na sa national television pa siya makikita na nakipaghalikan o hinalikan ng kapwa lalaki.
Eh, puro babae lang noon na babaliw sa kanya noon.
Ay ano siya. Biruin mo, meron pa siyang Rose at saka Beshi, di ba meron pa siyang
Sino yung ano, sino yung, si ano?
kantang ano. Ayan ba yan? Meron pa
Oo.
Veterano ba?
siyang kantang tatlo-tatlong babae pa nga yung kanyang ini-emote, di ba?
<laughs> True.
So mga kamarites, medyo ano lang, natawa lang. Pero dapat nga scripted lang. Pero siyempre, para mas maging makatotohanan, naging ganun ang eksena. Hello sa mga people, mga kapwa Orago natin dyan sa Connecticut, Jeric Dulcientos and Roger Esmer.
Yes. Ayun na, oo.
Magkikita-kita tayo very soon, alam mo na.
Hmm.
At sa ating kaibigan na si Ricardo Avena at pati kay Luella dyan sa LA, magkikita rin tayo.
Hi, Ricardo Avena.
Ang aking BFF na si Joy Young sa New Jersey. And of course, si...
Ayun na.
Oh, di ba? <laughs> And of course, si Lolita de Dios Katsuki sa Japan.
Okay, yeah.
Oh, naka-open na po ang GCash ni
Japan, Japan. Oh.
Kaloka nga naman.
JN, <laughs> etc., etc. At kay Ate Jackie La Chica dyan sa Sydney, Australia.
Akala ko talaga naman.
Diyos marahin na banggi po sa Indogos, mga kapwa Bicolano, kapwa Oragon, Dr. Sheila Ricasata, Dr. J. Ricasata, Dr. Sheila, Dr.
Faces and Curve.
Faces and Curves. Ang galing mo, ano? At saka, ano, Ideal Vision, Dr. Jessica D. Mabuhay po tayong lahat, o, di ba?
Okay.
Kabisado na namin yan.
Ah, si
Yabang mo man.
Irespeto ang mga veterano.
kayo, ano.
Nakita mo?
Hmm.
Lapat na lapat, di ba?
Okay, next.
Nalapat na lapat.
Nakita ko lapat na lapat.
<laughs>
Na bad trip nga ba?
Na-bad trip nga ba?
Ayan na, sa akin yan.
Scripted.
#TheWho!
Oh.
Oh!
Na bad trip nga ba? Ito na. Meron isang teleserye na ginagawa, di ba? Lagi naman ganon, may teleserye.
Oo, syempre.
<laughs>
Siyempre.
Syempre.
Meron bang hindi ginawa?
At maraming teleserye.
Meron bang hindi ginawa?
Pero pabigla na lang, gano'n.
Bigla na lang, okay na siya. Hindi, sa shooting ito nangyari.
Mm.
Parang ang eksena, nawindang daw yung mga tao doon sa mismong production.
Mm.
Kasi parang itong si male lead actor, ayan, itong si male lead actor ay inilagay sa isang eksena na parang paulit-ulit ata na doon yung eksena niya na pakiramdam niya siguro parang kapagod-pagod talaga yung dapat niyang ibigay.
Hmm.
Parang dugot pawis yung dapat niyang ibigay dito sa specific scene na ito.
Mm. Mm.
Tapos, nung, syempre paulit-ulit yan, di ba? Iba't ibang angle, iba't iba yung shot, ganyan. Tapos pagkatapos, di ba nung una daw parang chika-chikahan pa with the ganyan, parang okay lang ako, okay lang ako, ganyan. Tapos parang nung natapos na nilang kunan yung pinaka-eksena na gustong makita ng direktor na matindi, na aabangan kasi parang ano to eh, Something talaga na parang yun ka dugot pawis, ganon.
Pang ano, pang Cliffhanger, oo.
Wow.
Correct.
Oh.
Tapos after daw nito, nung natapos na, di ba, nag-iba daw yung mood.
<clears throat>
Ni aktor?
Yes, ni lead actor. Kasi after niyang makipagchika-chikahan muna with everybody, nung natapos na tong scene na to, nung nag-cut! Pagkatapos daw, pag alis na dun sa eksena, tapos pag kinakamusta siya, hindi na daw nakipagkwentuhan.
<chuckles>
Hindi na daw nakipag-usap.
Tulalay rin.
Hindi naman tulala, parang talagang parang ang chika pa nga sa akin, day, umatud. Siguro na haggard, siguro napagod.
Sa dami ng ano.
Hindi, dahil dun sa mga eksenang pinagawa sa kanya.
Oo, paulit-ulit.
Na hindi niya siguro gustong gawin din.
Siguro naman gusto niya, pero siguro bilang tao, baka nasyogo din talaga.
Paulit-ulit siguro.
Tapos parang
Ah.
Tao lang naman.
tao lang naman din. Pero kasi ang eksena, <laughs> nashock sila na parang, ay te, hindi na naman sin si Keme.
Ilang ilang
Ganon, dumedma na.
Mm.
Kaya ang tanong, hashtag, NabadtripNgaBa siya? Parang ganon.
Sino to?
Anong sagot?
Teleserye ito, panggabi, panghapon. Yun lang naman ang teleserye eh.
Ay! Diyos ko.
Paborito ko to.
Oo, paborito. Ano ang ano dito, ang clue?
Ay.
Mm.
Paborito ni Dean!
Paborito ni Dean.
Ah, talaga.
Hmm.
Eh, may attitude din pa niya man yan na pag napapagod, nagrereklamo talaga.
Hindi.
Eh, kasi nga mayaman 'yan, 'di ba?
Talaga pa?
Totoo naman, mayaman siya.
Actually, ako naman, nung kinikwento sa akin, sabi ko, dahil kung sa akin din naman siguro ipagawa yun, baka hindi na rin ako makapagkwentuhan after. Baka man
Ah, ano ba yun? Yung pinatambling-tambling siya, pinatalon-talon, ano?
hindi ko kasi masabi hindi ko kasi masabi eksena kasi <laughs> sige ko na lang.
<laughs> Na.
Actually, nung sinabi nating paborito ni Dean, alam na yan ang mga
Alam na nila yan.
Kung
kamarites. Tama
Oo.
sinusubaybayan talaga, oo.
ba? Oh.
Sabihin ko na ba kung anong scene to?
<laughs>
So,
Baka malamang.
Itinungtong daw siya sa truck. O, yun na.
Ayun na. At walang double.
Wala, oh. Kaya parang ako, may benefit of the doubt ako na pa, ay hindi man doubt, parang meron akong padepensa sa kanya, pero kasabi, te, na-haggard te, na bad trip ata, ganyan, ganyan.
Yun ang clue.
Kasi daw, di ba from una na, okay lang po ako, nung pagbabang pagbaba daw,
Mm. Mm.
sorry, may naalala ko ha.
Ginusto niya 'yan ano?
dumedma.
Yung former idol ko,
Well.
Ah, sino?
Mm. Ah, oo nga.
si Lee Seung-gi sa Vagabond.
Ganun ba siya? Hindi
My gosh,
Lee
ah.
hindi ha.
Seung-gi.
Grabe pa yung mga stunt niya.
Eksena.
Oo, walang double.
Yes.
O, ayan ha. Totoo yan.
Oo.
Okay na yon.
Naalala ko lang.
Okay na yon.
Oh, tapos pag nababad trip, naniningkit din ang mga mata.
Ah.
Ni Lee Seung-gi. Ay, hindi naman
Parang yun hindi naningkit.
Ano?
naningkit ang mata nito.
Nanlaki?
Hindi naningkit, talagang dumedma nga daw.
Ah, okay.
Talagang, din, ang chika pang pinaka-term, te, hindi na makausap.
Oo.
O, eto. May tama ka, Yani.
Napagod.
May tama.
Yeah! <laughs>
Mm. O sige na,
Okey,
Okay!
bati na, baba.
ah.
Bati tayo ba?
<laughs>
<laughs> Bad trip na naman sa babata.
Babatay!
Sorry. Ay, batiin natin syempre Hermes Salon, University Tower 2 Galicia Street, Monday to Sunday, 10 a.m.
Ah.
to 9 p.m. Baba Time Milk Tea sa La Salle Taft sa may Leon Guinto po.
Oh, di ba?
Nasa loob po niyan ang Yam O. Meron din kaming branch sa SM Manila, SM San Lazaro, SM North EDSA Annex, at sa UST Dapitan tapat ng Gate 10. Oasis Dental Care, Tita Nina de la Peña, and of course, Doc Yeye de la Peña, Sir Glenn Recto of Premier Drip, maraming maraming salamat. At syempre, kita-kits po tayo sa September 23 sa SM GenSan, sa mga taga GenSan dyan, para sa grand opening and mall show ng Beauty Derm ni Mami Ray. Kasama ko dyan si Bubay, si Pipita, si Darla nandyan din, EA, yes, si EA nandyan din, si Tao Reyes, si Jesse Salvador, kapatid ni Maja, at saka si Jelai Andres.
Wow! Mga comedian.
Yan po ay gaganapin sa SM City General Santos Atrium. Kaya kita-kits mga taga-Jensen.
Kita-kits. Kala mo naman nandun eh.
Oo, di ba? Nag-aartista rin kapatid ni
Totoo.
Dala ka ng panga,
Maja?
Oo.
ha?
Parang feeling ko, oo.
Oo, beauty queen yun eh, di ba sumali? Isa pang question, isa pang tanong, yung Gate 10 ba yun sa may likod ng UST yan?
Sa Binibining Pilipinas. Gate 10, yes.
Ah,
Oo, tamang-tama.
Talaga. Ang
Kabisado!
alam mo na.
babatay kasi bakit niya kabisado?
Siyempre, ang dami-daming mga ano doon, mga
Oo, alam mo na.
Player!
kainan.
Sige na nga.
Player! Oh.
Kainan, <laughs> sabi ko.
Naku, ako nga player na diretso, no?
Oo, yan.
Grabe ka naman. Oh, next.
Ito, grabe.
AsoAngHumarap. Ano ba yan?
Aso ang humarap.
Grabe naman, parang
Magnolia de la Cruz.
oo.
Ano nga yun? Sabihin mo nga.
Sabi lang ng mga bituin.
Walang hindi nakakakilala sa pangalang Magnolia de la Cruz. Aso lang.
Aso lang, sabi ganon.
This time, mga kamarites, ang hashtag ko ay AsoAngHumarap.
Di Nora Aunor yun.
So meaning, ang aso naman ang nakakakilala sa kanya.
Pati aso ang blind eh. Ah.
Hindi.
Ay.
Eto ha,
Totoong aso talaga?
Ah.
pangungunahan ko na. Ito ay medyo matagal-tagal na ring naganap o nangyari.
Ah.
Mm-hmm.
Okay. Sa isang aktor at aktres na dating magjowa, magkarelasyon. Okay. So ito ang siste. Naghiwalay.
Mm-hmm.
Nag-break, in short, ang aktor at aktres na to. Si aktres, talagang dinibdib niya, parang di niya matanggap nung una. So, ginagawa pa niya yung mga paraan para ma-win back uli at hindi sila magkahiwalay ng tuluyan itong aktor. So, si aktres pumunta sa bahay ni aktor.
Si actress ang pumunta, ha?
Si aktres ang kasi si aktor ang parang ano na eh, may finality na na wala na, break na. Kaya nga si actress ang talagang sobrang na-hurt, yes.
Nasaktan, kumbaga.
So, pero yung trying pa rin siya na mabuo pa rin, maging okay pa rin sila. Pumunta siya ngayon sa bahay ni aktor. Siguro para makipag-usap, ayusin nila.
<clears throat>
Kaso pagdating daw ni actress doon, hindi naman lumabas si aktor. At ang mga humarap, mga aso.
Mga
Actually, hindi lang aso, mga aso. So siguro pagharap nun sa may gate, tumahol-tahol tong mga aso.
siguro naman kilala siya ng mga aso ni aktor.
Oh.
Siguro, dahil I'm sure naman nagpupunta din siya nung sila ay magkarelasyon pa.
Oo. Nagbabanding sila.
So yun, dahil sa nangyari, siyempre cry-cry lalo si actress, umalis siya, yung feeling niya na, ano ba, aso ang pinaharap sa akin.
Aray ko, ang sakit naman
Aray.
Oo nga eh.
nun.
So yun, kaya siguro alam niyo na nalaman ko yung kwento na yun, sabi ko,
Feel bad ka.
Na-turn off ka kay aktor.
hindi, love ko din to si aktor eh. Pero ibinigyan ko ng benefit of the doubt si aktor. Baka naman, di ba gano'n naman, baka yung mga aso, nakakalat lang doon.
Nakakalat lang syempre sa bahay. O, di na...
Eh, di ba usually naman pag may biglang dumarating, yung mga yan magkukumpulan, magkatahulan, lalapit doon.
Oo.
Baka naman parang naging symbolism, quote and unquote na lang na hindi bumaba si aktor o hindi siya nilabas.
Pero wala bang ibang kasambahay si aktor?
Tapos, eh baka may iba din, pero yung mga aso siguro yung tumahol-tahol hanggang sa umalis na lang si actress. Hindi na niya oo, si
Ah, si actress yung nagpunta?
Oh.
Oo, si actress nga nagpunta.
actress. Kasi nga siya yung gustong ma-win back pa uli, magkaayos pa sila.
Yun na.
Alam niyo, kaya sabi ko, siguro kaya ganun yung pain ni actress. Kaya ang tagal-tagal, parang hindi siya totally maka-get over kay aktor.
Oh, get over.
Baka naman hindi nalalaman ni aktor na mga aso niya yung sumalubong kay actress.
Kaya nga, saka baka rin nga, yun nga, di ba yung senaryo na gano'n na baka nandun lang yung mga aso, nakakalat doon.
Di ba narinig naman siguro yun?
May
Ha?
Yung tahol ng aso, di ba?
kumakahol. Unless wala siyang ano, CCTV.
Siguro.
I'm sure meron yan.
Pero baka nga si aktor, ayaw na niya talaga makipag-usap siguro kasi baka para sa kanya, tapos
Baka wala. Aso lang
Tapos na.
na. Huwag na tayo mag-usap kasi pag nag-usap
nararapat sa'yo.
Marami tayong speculation.
tayo, oo, gano'n.
Sino ba yan?
Kawawa naman si actress. Clue!
Eh, pero ngayon si actress ay okay na okay na siya sa kanyang karelasyon ngayon na iba na matagal na rin sila at nakikita ko naman na happy-happy na siya, move on na siya.
Oh, clue na nga. Okay.
I think naka-move on naman na siya dun sa nangyari sa kanyang relationship na yon.
Gaano ka actress
Hindi ko nga lang alam kung si actress at saka si actor ay naging
Kikita pa.
nag-uusap pa or pareho pa silang aktibo sa isang network?
magkaibigan ba after. Of course. Yes.
Oh.
Ay!
At mga rich-rich natin dalawang to.
Richie Richie, ano?
Yon.
Aso.
More and more ano na, clue na yan.
Aso.
Oo. Oh, anyway, binabati ko ang aking inaanak na si Jed ng happy birthday. At ang mga talaga naman from day one ay nanonood lagi sa atin. Ate Janet, Mars Ching, ang aking pinsan na si Irene, sino pa ba? Baka may magalit. Basta silang tatlo muna ha, na regular talaga na nanonood ng Marites University.
<laughs> Karakter ang bati niya.
Yan! Thank you po!
Si April Saragosa din nanonood lagi.
Okay. Ano, Marites, hulaan nyo na kung sino itong binabanggit namin dito sa The Who mula sa Marites
The Who Marites
Marites University!
University.
University!
Aso.
Yo!
Aso. Oh, wow.
Okay.